Hi guys! For today's video, tayo na naman nga ay gagala. So aalis na muna tayo, no? So ang gala pala natin ngayon guys is papunta tayo ng The Orchids Garden Resort. So alam niyo ba guys kung saan yun? Doon po yan sa may ano, sa Pampanga. Hindi naman kami na-inform guys na ang daanan pala dyan ay may ano, may ilog. Ayan oh, tingnan nyo guys. And this time guys, saka namin napagtanto na kami pala ay naliligaw na. Imbis na papalapit, ay papalayo na pala kami. At ayun na nga, the moment that we've been waiting for. Nakarating na kami dito sa The Orchid Garden Resort. So yan, napakaganda pala dito guys. First time namin mapuntahan to. Tapos, pagpasok nyo dyan, syempre may babayaran kayong entrance. Tigwa 100 yung ano entrance dyan guys. Tapos, syala, ang syala talaga ng lugar guys. So tignan mo. Ang ganda ng mga pailaw. Ayan, magbabayad na. Pero salamat sa kumpare ko, nilibre kami dyan. Thank you so much. Really appreciate it, kumpare. Ayaw daw niya magpa-mention guys eh. So tingnan nyo na lang kung sino yung kasama ko dyan. So ayan, ikot-ikot kami dyan. Yan oh, iniikot namin lahat ng ano. So super lively talaga guys ng lugar na yan. Tapos ayan, enjoy naman yung mga bata. Dumating na yung time na pinakahihintay ng lahat, ang parade ng mga ano, mga mascots. So si Hook na ano, napasma. Ayan. Ito na si Mickey Mouse oh. Ayan, si Mickey Mouse dumating na. Tapos si Minnie Mouse. Dami oh, si Coco Melon. Ayan oh, Coco Melon. Tuwang-tuwa si Asher dyan guys. Si Hello Kitty. Ayan, sino ba yung mga yun? Hindi ko kilala yan. Sa pinagbibideo. Oh, si Mario and Luigi. Yan. Ito guys, hindi ko naman to kilala. Comment nyo kung sino yan. Oh, ito si Stitch, kilala ko yan. Ayun, hindi ko rin kilala yun. Tapos, ayun, sino ba yun? O, si Roblox yun. Tapos ito, ay hindi, si Paw Patrol yan. Tuwang-tuwa si Asher dyan guys, sa Paw Patrol na yan. Tapos ayan, si SpongeBob ata yun. Si Iron Man, Spider-Man, si Santa Claus. Malapit na ata matapos yan guys. Uy, parade. Tinkerbell, dumaan. Tapos, ayun, mga prinsesa na yan guys eh. Hindi ko naman kilala yung mga yan. Paki-comment na lang. Ayan, sa Beauty and the Beast. Tapos, itong dalawa, si Olaf, yan. Itong dalawa na kasunod, hindi ko kilala yan eh. Basta yun yung ano, parang pinakalas na character dyan. Tapos ayan, pa-fireworks na. Yan, sobrang enjoy naman yung mga bata. So may pa-fireworks sila guys.
So ayan, hindi nga namin namamalayan na ano, habang nagpa-fireworks na si JD, may katabi dyan na ano, chicks. Uy, JD. Yan oh, sinusundan niya pa talaga yung chicks na Santa Claus oh. Diyan naman guys, nagpapa-snow na yun siya. Akala ko naman, yung parang snow talaga. Yung pala yung mga bubbles pala yun. Kaya after niyang ano na yan, ng bubbles-bubbles na yan, si JD basang-basa. Pati sapatos, basa lahat. <laughs> So, first time na rin maka-experience ng ganyan, kaya hinayaan ko na. Buti na lang yung bunso, hindi niya nakita yan kasama ng mama niya. So, siya lang yung nandyan, no? Tingnan mo yung mga bata, oh, tuwang-tuwa. Kala nila ano, <laughs> kala nila snow, yung pala bubbles lang talaga. At dahil nga napagod naman kami kakaikot guys, naghanap muna kami ng makakainan. So dito kami sa Mad Max naman, Mad Max. Solid sana yung pagkain dyan, kaso kulang-kulang yung service nila. Pero masarap yung ulam. Masarap yung ulam dyan guys. Solid. Ayan no, buong barangay ang kumakain. Pang buong barangay in order namin. After namin kumain guys, gumala na ulit kami dun. Bumalik kami dun. Until 12 naman yan eh. Kaya yun, sinulit na lang namin. So ayan, naglalaro yung dalawa. Kala mo naglalaro lang pero wag ka, nambubuli ang bunso sa kanyang kuya. Tamo, ispadahin niya. Ya, chu, chu, chu. Bag! <laughs> After nila mag-espadahan guys, dito naman sila sa bubbles. Yan o. Tuwang-tuwa naman yung mga bata. Happy naman silang dalawa. Kita naman guys is ano nila. So ayan. Tapos pauwi na pala kami niyan guys after nyan. So yun lamang guys. Maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. Thank you!